Ang itlog ay isa sa mga pinakapopular na pagkain sa bawat tahanang Pilipino. Mula sa almusal na itlog na pula, pritong itlog, hanggang sa mga pagkaing may halo tulad ng torta, lumpiang Shanghai o pansit, halos hindi kumpleto ang araw ng maraming Pinoy kung walang itlog. Murang mapagkukunan ito ng protina, bitamina D at iba pang sustansyang nagpapalakas ng katawan. Ngunit ayon sa mga bagong pag-aaral, may ilang paraan ng pagkain o paghahanda ng itlog na maaaring makasama sa kalusugan, lalo na sa mga senior o nakatatanda na may mataas na kolesterol, alta presyon o sakit sa puso. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang kainin ang itlog araw-araw, lalo na sa mga simpleng almusal gaya ng itlog at sinangag. Ngunit minsan, hindi natin napapansin na ang maling paraan ng pagluluto o pagsasama nito sa ibang pagkain ay maaaring magdulot ng panganib. Halimbawa, may mga senior na mahilig kumain ng pritong itlog araw-araw na may maraming mantika, o kaya'y sabay na kumakain ng itlog at processed meats tulad ng longganisa o hotdog. Sa unang tingin, parang walang masama, ngunit ayon sa mga eksperto, ito ay maaaring magpataas ng kolesterol at magdulot ng pagbara sa mga ugat. Ayon sa mga pag-aaral sa Harvard T.H. Chan School of Public Health, ang pagkain ng higit sa isang itlog araw-araw ay maaaring magdulot ng bahagyang pagtaas sa panganib ng sakit sa puso sa mga taong may diabetes o mataas ang kolesterol. Pero hindi ibig sabihin nito ay masama na agad ang itlog. Ang susi ay moderation at tamang paraan ng pagkain. Sa Pilipinas, kung saan madalas ang mga senior ay hindi na aktibo at may mabagal na metabolism, mahalaga ang wastong dami at tamang kombinasyon ng pagkain upang maiwasan ang mga karamdaman. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 mapanganib na pagkakamali ng mga senior pagdating sa pagkain ng itlog. Maaaring iniisip mong simple lang naman ang itlog, pero baka hindi mo alam, isa o dalawa sa mga pagkakamaling ito ay ginagawa mo araw-araw.
Una, pagprito ng itlog sa lumang o paulit-ulit na mantika. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ng maraming Pilipino, lalo na sa mga senior, ay ang paulit-ulit na paggamit ng mantika sa pagprito ng itlog. Dahil sa pag-iingat o pagtitipid, madalas ginagamit muli ang mantika sa mga karinderya o kahit sa bahay. Pero alam mo ba na bawat ulit na pinapainit ang mantika, naglalabas ito ng tinatawag na free radicals, mga chemical na nakakapinsala sa cells at maaaring magdulot ng cancer, stroke at sakit sa puso?
Ayon sa isang pag-aaral sa Food Chemistry Journal 2020, ang paulit-ulit na paggamit ng cooking oil ay nagdudulot ng pagkasira ng mga fatty acids na siyang nagiging sanhi ng oxidative stress sa katawan. Sa madaling salita, mas pinapabilis nito ang pagtanda ng mga cells at nagdudulot ng pamamaga sa loob ng katawan, bagay na delikado para sa mga senior. Kulturang Pinoy na kasi ang huwag sayangin ang mantika. Sa mga baryo, karaniwan mong maririnig ang mga nanay o lola na nagsasabing, "Pwede pa yan, isa pa." Ngunit para sa mga may edad na, ito ay mapanganib. Kapag pinirito mo ang itlog sa mantikang ginamit na para sa tuyo, longganisa o baboy, mas tumataas ang antas ng trans fats at cholesterol. Kung gusto mo pa ring magprito, gumamit ng fresh cooking oil. O mas mainam, lutuin ang itlog sa non-stick pan na hindi nangangailangan ng maraming mantika. Maaari ring i-steam o i-poach ang itlog para mas ligtas at masustansya. Tandaan, hindi sa dami ng mantika nakikita ang sarap ng pagkain, kundi sa tamang paraan ng pagluluto. Pangalawa, pagkain ng hilaw o half-cooked na itlog. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang hilaw na itlog ay nakapagpapalakas o nakakapagpatibay ng tuhod, lalo na ang mga lalaking senior. Ngunit ayon sa mga eksperto sa Centers for Disease Control and Prevention, CDC, ang hilaw o half-cooked na itlog ay maaaring maglaman ng Salmonella bacteria na nagdudulot ng matinding pananakit ng tiyan, lagnat at pagtatae. Para sa mga nakatatanda, maaaring maging nakamamatay ito dahil humihina na ang immune system. Kilala rin sa kulturang Pilipino ang itlog na may suka o hilaw na itlog sa kape na pinaniniwalaang pampasigla. Ngunit sa katotohanan, ang mga bakterya mula sa hindi lutong itlog ay maaaring pumasok sa katawan at magdulot ng food poisoning, lalo na kung hindi maayos ang paghuhugas ng itlog o kung galing ito sa palengke na walang tamang pag-iimbak. Upang maiwasan ito, siguraduhing luto ng mabuti ang itlog hanggang sa maging matigas ang puti at dilaw. Iwasan din ang pagbili ng mga basag o maruming itlog dahil mas mataas ang tsansang may bakterya ito. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomendo kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangatlo, pagkain ng itlog kasabay ng matatabang pagkain. Isa sa mga madalas na nakasanayan ng mga Pilipino, lalo na sa almusal, ay ang pagkain ng itlog kasabay ng longganisa, tocino o tuyo. Masarap nga naman ito, lalo na kapag may sinangag at mainit na kape. Pero ayon sa mga pag-aaral sa American Heart Association, ang pagsasabay ng itlog sa mga pagkaing may mataas na saturated fat ay maaaring magpataas ng masamang kolesterol, LDL, sa dugo na isa sa mga pangunahing dahilan ng stroke at sakit sa puso. Para sa mga senior, mas mapanganib ito dahil bumabagal na ang metabolismo ng katawan. Ibig sabihin, mas matagal masunog ang taba at kolesterol na pumapasok. Kapag madalas kumain ng itlog na may longganisa o bacon, nag-iipon ito ng taba sa mga ugat, arteries, na nagdudulot ng atherosclerosis o pagbabara ng ugat. Sa kultura nating Pilipino, karaniwan ang silog meals, tapsilog, longsilog, tosilog at iba pa. Ngunit kung ang layunin mo ay manatiling malusog at masigla kahit sa edad na 60 pataas, mainam na palitan ang mga silog combo ng mas magaan na alternatibo. Halimbawa, itlog na nilaga na may tinolang gulay o itlog na may kamatis at ampalaya. Ang payo ng mga nutrisyonista ay limitahan sa 3 to 4 itlog kada linggo para sa mga senior na may mataas na kolesterol. Piliin din ang boiled or poached eggs sa halip na fried. Tandaan, ang itlog ay hindi dapat maging kasama ng taba kundi ng gulay at prutas upang balansehin ang nutrisyon. Pang-apat, pag-iimbak ng itlog sa mali o mainit na lugar. Maraming Pilipino ang nagtatago ng itlog sa labas lang ng refrigerator, kadalasan sa lalagyan sa kusina. Ngunit ayon sa Food and Drug Administration, FDA, ang maling pag-iimbak ng itlog ay maaaring magdulot ng mabilis na pagkasira at pagdami ng bakterya tulad ng salmonella. Ang itlog ay sensitibo sa temperatura. Kapag naiwan ito sa mainit na lugar ng higit sa 2 oras, maaaring magkaroon ng mikrobyo sa loob ng shell. Sa mga tropical na bansa tulad ng Pilipinas, kung saan madalas mainit ang panahon, lalo na sa tanghali, mabilis mapanis ang itlog kahit hindi pa nabibitak. Para sa mga senior na mahina na ang resistensya, ang pagkain ng kahit bahagyang panis na itlog ay maaaring magdulot ng matinding food poisoning o impeksyon sa bituka. Kaya siguraduhin na ang itlog ay itinatago sa refrigerator, hindi sa ibabaw ng mesa o estante. Isa ring payo, huwag hugasan agad ang itlog bago ilagay sa ref. Ang natural na proteksyon sa balat nito, cuticle, ay nakatutulong upang mapanatili itong sariwa. Hugasan lamang kapag handa ng lutuin.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Panglima, pagkain ng sobra-sobrang itlog araw-araw. May kasabihan sa mga lola, masustansya ang itlog, kaya kahit araw-araw ay pwede. Ngunit sa katotohanan, ayon sa pag-aaral ng University of South Australia 2019, ang sobrang pagkain ng itlog, higit sa 6 kada linggo, ay maaaring magpataas ng kolesterol at magdulot ng panganib sa puso, lalo na sa matatanda. Ang itlog ay mayaman sa protina, oo, ngunit mayroon din itong dietary cholesterol. Sa mga kabataan na aktibo, madali pa itong masunog, pero sa mga senior na madalas nakaupo o hindi gaanong gumagalaw, naipon ang kolesterol sa dugo. Ang resulta, pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga at pamamanhid ng kamay o paa. Hindi rin totoo na mas maraming itlog, mas masigla. Sa halip, ang sobrang protina ay maaaring magdulot ng stress sa kidneys na karaniwang mahina na sa mga may edad. Ayon sa mga nephrologists, dapat ay balansehin ang protina sa dieta. Isang itlog sa isang araw ay sapat na. Ang pinakamainam, magpalit-palit ng protina sources. Halimbawa, itlog ngayon, isda o tokwa bukas. Sa ganitong paraan, mas napapangalagaan ang puso at bato. Tandaan, sa kalusugan, ang sobra ay hindi laging maganda.
Pang-anim, hindi niluluto ng mabuti ang itlog. Madalas nating makita sa mga karinderya ang itlog na sunny side up na medyo hilaw pa ang gitna. Sa paningin ng ilan, ito ang pinakamasarap. Ngunit para sa mga senior, ito ay delikado. Ang hindi lubusang naluluto na itlog ay maaaring maglaman ng Salmonella enteritidis, isang uri ng bakterya na nagdudulot ng matinding pagtatae at lagnat. Ayon sa mga eksperto sa World Health Organization, dapat lutuin ang itlog hanggang sa matigas na ang puti at dilaw nito. Ibig sabihin, umabot sa 70 degrees Celsius ang temperatura sa loob. Ang mga senior ay may mas mahinang immune defense, kaya't kahit bahagyang hilaw na itlog ay maaaring magdulot ng matinding karamdaman. Kung mahilig ka sa runny yolk, siguraduhin galing sa pasteurized eggs ang ginagamit mo. Ngunit sa Pilipinas, bihira itong mabili, kaya mas ligtas kung lutuin ng mabuti. Ang nilagang itlog ay mas mainam at hindi nangangailangan ng mantika kaya mababa sa taba.
Pangpito, pagkain ng itlog kasabay ng sobrang alat o tuyo. Ang itlog at tuyo ay klasikong kombinasyong Pinoy. Ngunit ayon sa Philippine Heart Association, ang labis na sodium mula sa tuyo o asin ay nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng dugo. Kapag isinabay pa ito sa itlog na mayroon ding natural sodium, lalo itong nakasasama para sa mga senior na may hypertension. Kapag mataas ang sodium sa katawan, pinipilit ng katawan na mag-ipon ng tubig na nagdudulot ng pamamaga, edema at dagdag trabaho sa puso at bato. Kaya kung araw-araw kang kumakain ng itlog na may tuyo o bagoong, maaaring unti-unting lumala ang iyong kalusugan nang hindi mo namamalayan. Mas mainam na ipares ang itlog sa mga gulay gaya ng repolyo, sayote o kangkong. Dagdag pa rito, subukang gumamit ng malunggay flakes o kamatis bilang pampalasa imbes na asin. Sa ganitong paraan, nananatiling masarap ang almusal pero mas ligtas sa puso.
Pang-walo, pagkain ng itlog na luma na o hindi sariwa. Ang isang malaking panganib para sa mga senior ay ang pagkain ng itlog na luma na o halos panis na. Maraming Pilipino ang hindi alam kung paano malalaman kung sariwa pa ang itlog. Ayon sa mga food scientists, kung lumulutang na ang itlog sa tubig, ibig sabihin nito ay may hangin nang pumasok sa loob at hindi na sariwa. Ang pagkain ng lumang itlog ay maaaring magdulot ng foodborne illness, lalo na kung hindi niluto ng husto. Para sa mga nakatatanda na may mahinang tiyan o problema sa pagtunaw, mabilis itong nagdudulot ng pagsusuka, lagnat at dehydration. Gawing ugali ang egg freshness test. Ilog ang itlog sa isang mangkok ng malamig na tubig, kung lumubog, sariwa, kung tumayo o lumutang, itapon na. At kung may kakaibang amoy, huwag nang ipilit. Mas mabuting magtapon ng isang itlog kesa gumastos sa ospital. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 8 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangsiyam, pagsasabay ng itlog at asukal o matamis. Isang nakasanayang pagkain ng mga Pilipino ay ang puto't itlog o ensaymada at itlog. Pero alam mo ba na kapag madalas mong isinasabay ang itlog sa mga pagkaing may mataas na asukal tulad ng tinapay, cake o kape na matamis, tumataas ang insulin resistance sa katawan?
Ayon sa Harvard Medical Review 2021, ang sabay na pagkain ng mataas na protina tulad ng itlog at simple carbohydrates, asukal, tinapay, etc. ay nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng glucose sa dugo. Para sa mga senior na may diabetes o pre-diabetes, ito ay napakadelikado. Mas mainam na kainin ang itlog na may whole grains tulad ng pandesal na whole wheat o kaya'y gulay. Sa ganitong paraan, hindi agad tumataas ang asukal sa dugo at mas tumatagal ang pakiramdam ng busog. Pangsampu, pagwawalang bahala sa allergy o reaksyon ng katawan. Bagaman bihira, may ilang senior na nakararanas ng egg intolerance o allergy. Maaaring ito ay dahil sa pagbabago ng immune system habang tumatanda. Ang ilan ay nakararanas ng pangangati, kabag o pagsusuka matapos kumain ng itlog, ngunit madalas itong binabalewala. Ayon sa mga eksperto, kapag patuloy na kumakain ng pagkain na may allergenic component, maaari itong magdulot ng chronic inflammation na nakaugnay sa arthritis, pagkapagod at maging demensya. Kung mapansin mong may kakaibang reaksyon tuwing kumakain ng itlog, ipasuri agad sa doktor. Sa kulturang Pilipino, madalas nating ipagwalang bahala ang ganitong sintomas dahil iniisip natin na normal lang yan. Pero sa edad na 60 pataas, dapat mas pakinggan ang sinasabi ng katawan. Kung nararamdaman mong hindi maganda ang epekto ng itlog, baka kailangan mo lang bawasan o palitan ng ibang mapagkukunan ng protina tulad ng isda, tokwa o munggo. Pangwakas na kaisipan. Ang itlog ay simbolo ng buhay. Simple, mura at masustansya. Ngunit tulad ng bawat biyaya, kailangan itong gamitin ng may karunungan at pag-iingat. Sa kulturang Pilipino, kung saan ang pagkain ay hindi lamang pangkatawan kundi bahagi ng pagsasama ng pamilya, mahalagang matutunan ng mga senior ang tamang paraan ng pagkain upang mapanatili ang kalusugan at sigla. Ang mga maling gawi gaya ng sobrang prito, maling imbakan o sobrang dami ay maaaring magdulot ng sakit sa puso, diabetes at problema sa bato. Ngunit sa tamang kaalaman, ang itlog ay magiging kaibigan ng kalusugan, hindi kaaway. Piliin ang sariwa, lutuin ng tama at kainin ng may tamang dami. Tandaan, ang tunay na kalusugan ay hindi nakikita sa dami ng kinakain, kundi sa paraan ng pag-aalaga sa sarili. Sa bawat piraso ng itlog na iyong lulutuin, piliin mong gawing itong bahagi ng mas mahaba, mas masigla at mas masayang buhay. Sa kabuuan, ang itlog ay hindi kaaway ng kalusugan. Ito ay isang biyaya ng kalikasan na puno ng protina, bitamina at enerhiya na mahalaga para sa mga senior. Ngunit tulad ng lahat ng pagkain, ang susi ay nasa tamang paraan ng pagkain, pagluluto at dami.
Ang mga pagkakamaling gaya ng paulit-ulit na paggamit ng mantika, pagkain ng hilaw na itlog o pagsabay nito sa sobrang alat at matatabang ulam ay unti-unting sumisira sa katawan sa paglipas ng panahon. Sa kulturang Pilipino, sanay tayo sa kasabihang basta masarap, sige lang. Ngunit sa edad na 60 pataas, kailangang pag-ingatan ang bawat subo. Mas mainam na kumain ng may kaalaman kesa magkasakit dahil sa mga maling nakasanayan. Ang maliit na pagbabago sa araw-araw tulad ng pagluluto sa tamang paraan, pagkain ng itlog ng hindi labis at pag-iwas sa mantikang luma ay maaaring magpahaba ng buhay at magpanatili ng sigla. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nabibili. Kung maingat tayo sa ating mga gawi, maaari tayong magtamasa ng mas mahaba, mas masigla at mas payapang pagtanda. Kaya sa susunod na magprito ka ng itlog, tanungin mo ang sarili mo, ligtas ba ang ginagawa ko? Sapagkat sa tamang kaalaman, masisiguro mong bawat itlog na iyong kinakain ay magdudulot ng lakas, hindi panganib. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.